Magandang hapon po, Luzon, Visayas, Mindanao. Siyempre, ah, mapalad tayo at ah, makakapanayam natin ng live ang ating ah, barangay secretary ng ah, barangay ah, Suwa, Malinao, Albay. Ah, sa katawan ni Mister Pedro Cola Coloreco.
Colorico. Colorico.
Ayan. Hi sir, good afternoon.
Good afternoon.
Oo. So, ilang taon ka na sir na ah, naging barangay secretary ninyo?
Hmm, sa maabot na July one, mm, eight, ay seven years na po akong barangay secretary ng Barangay Suwa, Malinao, Albay.
Okay. Okay. So, ang kapitan nyo dati si, as of now, si Nonilong Casais.
Nonilong Kasai.
So, bali, balik uli siya sa pos- posisyon niya bilang ah, punong barangay.
Yes. Yes.
Ta, dati baga, naglansar siya bilang municipal councilor.
Municipal Councilor.
So, balik siya sa pagiging kapitan. So, ano mga plano ta sa barangay? Nadangog ko na garo nag-aspire ka, nagpaplano na dumalagan, dahil makinagbukod bilang ah, barangay councilor sa saindong lugar. Gaano katotoo ito?
Um, plan, actually, plano pa man lang ini na madalagan kita bilang barangay council sa satuyang barangay.
Mhm.
Mm. Actually, ang sakuyang mga kunyan, bako man talaga ang pla- ang maging plataporma, kumbaga bak, bako sanang promesa kundi mga plano para sa ikaka, ika, makaheras ki maray na ikakaunlad kang satong komunidad.
Mhm. So, halimbawa sir, ang ah, as a komitiba, no? An- ano ang ah, komitiba na gustong ihagadon mo sa saindong punong barangay kung ah, sakali na ma- swertiyon ka sa maabot na December first, twenty twenty-five Barangay S K election?
Actually, kung ano ang mag, maitatao sa akong komitiba, hmm, ako itong tatanggapon. Pero ang, pin- ang tututukan ko ang health.
Okay. So nata po yung naisip ta, dakulong kitang komitiba, nata ito po ang gusto tang kaputan kung sakali na kita pala doon na maluklok bilang kagawad sa saindong barangay.
Sa ngunyan, ang programa kang health medyo magayon. Mm, may mga kunya, naging top nga, top sila sa immunization ngunyan na taon. And dakol dakol kita tututukan na programa para sa health na ma, na malisen ang mga malnourished children sa samuyang barangay and matutukan ang salud kang lambang saro, lalong-lalo na sa mga kaakian.
Okay. Ah, bali sir, ano talagang aram ta baga, laos na laos na nga barangay election. So, si saan magiging kalinyada ta? Siyempre, si punong barangay Manggiraray. Si siyang punong barangay nga tangani sir sa Suwa, Malinao.
Yes. Si Honorable Ronald Arcasais.
Okay. So sir, iyan na muna no. Dakulang salamat sa onra na tinao mo sa kuya. Parting mensahe po sa mga taga Suwa, Malinao, Albay.
So, sa sakuyang mga kabarangay, magtarabangan kita para sa ikakarahay kan satong barangay. Di, iwasan ta ang mga ang mga negatibong kaisipan para sa ikakaunlad kan lambang saro.
Okay, dakulang salamat sir sa panahon na tinao mo kay Tita Ping Bundal. Kanya po si Mister Pedro Coloreco, ang uh, sa tuyang uh, barangay secretary kang barangay Suwa, Malinao, Albay. Dakulang salamat sir sa oras.
You're welcome.